Ang dami kong nababasa sa mga comment section dito sa Facebook page ko. 'Di ba, ang pangit daw sa babae, sobrang dugyot daw tingnan pag hindi mag-ahit sa kilikili. Alam niyo mga auntie at uncle, dugyot man o hindi, hindi ko ikakamatay yun. Mag-ahit man ako ng buhok sa kilikili, abay, hindi ko ikakamatay yun. 'Di ba? Alam mo yun, bakit kayo ba may pakialam sa buhay ko? Kung mag-upload man ako dito ng puro kilikili sa account ko, account ko to, kasi nagvi-video lang naman ako, hindi para sa isang tao, kundi para sa lahat. 'Di ba? Sa totoo lang talaga, ang dami ko nga talagang followers dito sa kilikili ko eh. Iilan lang talaga yung mga basher ko eh. Sobrang hybrid lang talaga pala pakaalamero sa buhay. Diba? Alam mo, kung tatanggapin nyo talaga, auntie ko, na hayaan na lang natin na meron akong buhok sa kilikili, eh di tapos. Ang dami-daming problema sa buhay, te. Problemahin mo na lang kung may makain ka everyday. Yun dapat, hindi yung pinaproblema mo yung kilikili ko. Duh. Ang tanong, may pera ka ba? Hala. <laughs> Puro na lang kuno kilikili ang ginapakita ko sa akon nga mga upload. Malamang. Kay pangarap ko gid siya maging model sang kilikili. Ha? Kung hindi man ko maging model sang kilikili, ga feeling-feeling lang ko naman di nga ga model-model ko sang kilikili ko. <laughs> Akig-akig ka mo dayon. Oh, pag ako nagiging model sang kilikili, gid siya. Yun puta, makasweldo ko sang milyon, tigaan ta ka mo, ha? Tigaan ta ka mo. Tuod na. Hindi na ka mo maakig sa akon. Kay ako, baw yun puta, pag ako ma-awardan at makoronahan, may korona kita na milyones na isa ka babae halin sa Pilipinas, ging koronahan siya dahil siya nga kilikili, yun di puta, milyon ang makuha ta nga kwarta. Tigaan ta ka mo, mga linti ka mo, kayo mga hangag ka mo. Oh. <laughs> Hindi ba pwede mag-enjoy lang tayo? Kasi ako ga-enjoy lang man ko sa akon nga kinabuhi. Tas kamo mag-enjoy naman kamo. Shoutout nga pala dyan sa mga basher ko na mga tigulang na mga malam na mga lalaki. Tuod ba lagi na isto ko gid yung mga basher ko, mga kadalasan gid yung mga tigulang na mga lalaki. Huy, kamo na tong mga tigulang. Yan ta lang kamo nakakita sang babae na may buhok sa kilikili? Or nakakita na kamo at subong lang gid kamo nakakita sang babae nga naga-post kag nagapakita sang kilikili. Yun di puta, mag-search-search kamo damo-damo sa social media, hindi lang ako. Oo. Tuod bala na. Oh. Normal lang naman na sa auntie ko. Kay hipos-hipos lang, secret lang naton niya. Kung mag-model ko, tapos wari nag-model ako sa kilikili ko, tapos ipakita ko na sa buong mundo ang ako na kilikili, tigaan ta kamo. Kwarta. Hmm. Tigaan tayo kamo kwarta, kol. Pero sa ngayon, Manood lang kayo muna sa mga video ko. Ha? Hindi yung sinasabi nyo na puro na lang kilikili pinapakita niya. Sa matuod kasi, angkol, yan talaga ang content ko. Puro kilikili. Kung napansin nyo yung TikTok account ko, yung Instagram account ko, puro lang mana sa kilikili, auntie ko. Kasi alam mo yun, na-enjoy ko lang ang kabuhi ko. Kasi malapit ko na i-shave yung kilikili ko kasi magagraduation na kami. <laughs> Mm. Kailangan magka-photoshoot ako doon sa akon nga, nakaganyan ako sa akin nga pictorial, oh. Siyempre, ahitin ko man yung buhok ko sa kilikili, auntie ko. So, kailan yung pictorial namin is July fourteen. So, iha- i-shave ko to kasi kailangan ko siya, auntie ko. Diba? Mm! Tapos, ipahaba natin sa ulit. Chill.